twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais in punto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, panibagong virus na mula sa mga paniki na tuklasan ng mga researchers sa China. Pagbibigay ng articles of impeachment kay V P Sara sa pag-convene na ng Senado maipapadala ayon sa isang senador. Liderato ng Kamara, iginiit na prioridad pa rin ng Administrasyong Marcos ang pagpapababa sa presyo ng bilihin. Pilipinas at France nagsagawa ng Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. May-ari ng establishmentong inupahan ng POGO Hub sa Parañaque, posibleng kasuhan na rin ng P A O C. At batang may stage four cancer, nanawagan ng tulong sa pamamagitan ng Brigada News F M Manila.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Sabado, February twenty-two, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nadiskubre po ng mga Chinese researchers ang isa na namang bat virus na pumapasok sa human cells sa pamamagitan ng kaparehong pathway gaya po ng COVID. Ayon sa mga scientist, gaya po ng SARS-C o V two, ang bat virus na H K U five C o V two ay naglalaman ng feature na furin cleavage site na nakatutulong ditong makapasok sa cell ng tao gamit naman ng A C E two receptor protein sa cell surface.
dahil sa pagkabahalang muling mangyari naman ang pandemic. Sinabi ni Doctor Michael Osterholm, isang infectious disease expert sa University of Minnesota, na may immunity na ang populasyon sa SARS viruses kumpara noong twenty nineteen, kaya mas mababa umano ang tsansang mangyari muli ang pandemic.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos manindigan ni Escudero na pagkatapos na ng SONA sisimulan ang impeachment trial. Senador, ibinahagi naman din ang posibleng maging timeline ng impeachment trial sa pangalawang pangulo. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate President Chiz Escudero na pagkatapos na nilang maisaayos ang rules at makapag-convene bilang impeachment court ay saka pa nga lang nila sisimulan ng pagpapadala ng articles of impeachment kay Vice President Sara Duterte upang makasagot ito. Bagamat may ilang nambabatikos sa plano nitong pagkasa sa impeachment trial na siyang pagkatapos ng State of the Nation Address ay nilinaw naman niya na ang bawat aksyon niya ay paraan ng pag-iingat upang hindi mabigyan ng Vice Presidente ng rason para umakyat sa korte. Sa kasalukuyan, patuloy lang muna sila sa paghahanda sa Senado kung kaya't kamakailan ay naglabas na sila ng mock setup ng session hall sa panahon nga na mag-convene sila bilang impeachment court. Sa kabilang banda, ongoing din ang ginagawa ng mga ito na paghahanap ng supplier, panganganvas ng robes at maging pagsasaayos sa sistema para sa mga bibisita. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, iginiit naman ng liderato ng Kamara na prioridad pa rin ng Administrasyong Marcos ang pagpapababa sa presyo ng bilihin. Inilatag din nito ang dual approach sa magpapatatag daw sa monetary policy ng bansa. May report si Brigada Haji Camino. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mananatiling prioridad ng Administrasyong Marcos ang pagpapababa sa presyo ng mga produkto at pagpapatatag ng ekonomiya. Ito ang binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez sa harap ng inilabas na analytics report ng Moody's na nagbabanta pa rin ang price pressures at mga balakid sa monetary easing. Sinabi ni Romualdez na ang pagpapahupa ng presyo ay hindi lamang isang pangmatagalang layunin, kundi agarang pangangailangan. Kapag mataas anya ang presyo ng pagkain at bilihin, direktang naaapektuhan ang bawat pamilya. Dahil dito, kailangan umano ang dual approach kung saan pananatilihin ang mabuting monetary policy habang gumagawa ng hakbang para palakasin ang domestic production.
Ipinaliwanag din ng speaker na ang pagtugon sa inflation ay hindi lamang trabaho ng Bangko Sentral ng Pilipinas, kundi dapat na sabayan ng matalinong pamamahala sa supply ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Ang layunin umano ay tiyakin na ang presyo ay hindi basta na lamang tataas o bababa ng walang direksyon at sa halip ay gawing matatag ang food supply. Base sa economic data, bagamat humupa sa two point nine percent ang inflation rate nitong Enero, tumaas naman sa four percent ang food inflation na sumasalamin sa pagiging vulnerable ng supply chain. Nakasaad sa ulat ng Moody's na ang nagpapaangat sa inflation ay ang external factors gaya ng global trade frictions at domestic challenges, kabilang na ang mga pinsala ng bagyo sa agricultural production. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy ang pag-alboroto ng, bal- ng Bulkang Kanlaon. Kaya naman ang mga residente nananatili pa rin sa mga evacuation center na nasa eskwelahan. At dahil limitado ang pananatili nila sa ganitong klaseng evacuation center, si Pangulong Marcos inatasan ang Task Force Kanlaon na magpatayo ng permanenteng evacuation center. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napipilitan pa ring manatili sa mga evacuation centers ang ilang residente sa La Carlota City sa Negros dahil hindi pa rin humuhupa ang pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon. Kahapon, personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga residente ng naturang lugar upang kumustahin ang kanilang kalagayan at mamahagi na rin ng family food packs.
Mga kababayan ko, eh, kami nandito, ako ay na, na, nakarating dito upang matignan para makita ko kung ano ba talaga ang sitwasyon na iba ang report na, na binabasa-basa lang at saka picture na binabasa-basa lang at yung makita ko ng sarili ko.
Pagkatapos nitong kumustahin ang mga evacuees, sumalang ang Pangulo sa situation briefing upang alamin ang sitwasyon ng bulkan at ng mga apektadong komunidad. Kabilang sa napag-usapan sa situation briefing ang pananatili ng mga evacuees sa eskwelahan na ginawang evacuation center. Dito inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Task Force Kanlaon at mga lokal na pamahalaan sa Negros na bumuo na ng plano para sa pagtatayo ng mga permanenteng evacuation centers. Pinatututukan din ng Pangulo ang pagbuo ng long-term o pangmatagalang plano at recovery gaya ng relokasyon para masigurong hindi na babalik ang mga lumikas na residente mula sa loob ng four kilometer danger zone.
We first have to have to uh, get That's why I think we need a task force uh, specific to this. We still have to get the The no from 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 the PHIVOLCS, kung sasabihin ano ba talagang area ang pwede pa, ano yung hindi na.
Plan, hazards. Ayun po. Yes po.
Uh, and I'm I'm sure you have historical data anyway of the of, of the no of the volcano.
We have hazards map po. We have hazard map po already.
Oh yeah, so yun, we'll follow the hazard map and then we'll have to ask the locals saan yung talag, saan lalag, saan yung gustong ilagay yung evacuation.
Meron na po yun.
Uh, saan yung, saan natin ililipat yung mga nasa loob ng four kilometers, uh, eventually kailangan talaga ilipat eh.
Isa pa sa idinulog ng mga lokal na opisyal kay Pangulong Marcos ay ang pagkaubos ng kanilang mga Quick Response Fund.
Alright, oh sige, we'll, we'll work on the Q R F, yung sa kung ano yung additional funding na magawa natin. Then we'll start doing the, the, the longer term planning. Oh, we will do hanggang hanggang nandyan pa to, nandito, di pa sila makauwi. Eh wala, we will just have to keep supporting everybody.
Nabatid na batay sa tala ng N D R M C, umabot sa halos sampung libong mga individual ang nananatili sa mga evacuation centers sa Negros Island. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang Pilipinas at France naman nagsagawa ng Maritime Cooperative Activity dyan po sa West Philippine Sea. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Formation flight at sabayang paglalayag. Ilan lamang yan sa mga ipinamalas ng mga assets ng Pilipinas at France sa isinagawang Maritime Cooperative Activity kahapon sa West Philippine Sea. Bahagi ito ng patuloy na kooperasyon ng dalawang bansa para sa seguridad at katatagan ng rehiyon. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, kabilang sa lumahok sa M C A ang B R P Jose Rizal at B R P Gregorio del Pilar, gayon din ang C ninety aircraft, dalawang fighter jets at mga rescue assets ng Philippine Air Force. Mula naman sa France, lumahok ang kanilang multi-mission destroyer, force supply vessel, air defense destroyer at isang aircraft carrier. Binigyang diin ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na mahalaga ang maritime cooperation para sa mas matibay at matatag na defense system upang harapin ang mga hamon ng modern security landscape. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tinitingnan naman po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang paghahain ng criminal cases laban sa may-ari ng gusali sa Parañaque City na ni-raid kamakailan. Sa isang news forum naman sa Quezon City, sinabi ni P A O C Director at spokesperson Winston Casio na sa fourth, fifth, sixth at seventh floor isinagawa ang mga operasyon ng POGO. Dahil dito, may kaharapin umanong malaking problema ang may-ari ng gusali dahil sa pagpapahintulot na magamit ang establishmento bilang isang POGO hub. Maliban pa dyan, posible rin anyang maharap ito sa human trafficking case dahil sa pagpaparenta ng kanyang pasilidad para sa POGO operation sa nakalipas na buwan.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak ni Senador Christopher Bong Go sa bawat lokal na pamahalaan na magiging bukas ang kanyang opisina sa anumang tulong na kakailanganin ng mga ito. Bilang mambabatas, tiniyak ng senador na handa siyang serbisyuhan ang sinumang Pilipinong nangangailangan. Maalala, nasa labing-anim na batas ang inauthor ni Go sa Senado, habang nasa eighty-two naman ang kanyang inisponsoran, kabilang narito ang pag-upgrade sa mga pampublikong ospital.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, may kilala ba kayong lalaki na mahiyain? Sa maraming kultura, ang mga lalaki ay tinuturuan po mula sa pagkabata na maging matibay, hindi masyadong magpakita ng emosyon at hindi magpahayag ng kanilang mga insecurities. Dahil dito maraming kalalakihan ang nagiging mahiyain naman pagdating sa pagsasalita tungkol sa kanilang nararamdaman o pagpapakita ng kahinaan. Ayon po sa American Psychological Association, ang ganitong mindset ay maaaring magdulot ng social anxiety, lalo na sa mga sitwasyong kailangang ipakita nila ang kanilang emosyon o opinyon. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kahit may stage four cancer sa edad na apat, patuloy na lumalaban ang batang si Lucas. Diyan humuhugot ng lakas ang kanyang mga magulang. Pag-asang dinudugtungan ng Brigada News F M Manila sa pamamagitan ng makabayaning pagtutulungan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa murang edad, parang pasan na ng batang si Lucas sa mundo. Sa edad kasi na apat, na-diagnose siya na may retinoblastoma, isang uri ng cancer sa mata na madalas makikita sa mga bata. Kwento ng ina ni Lucas na si Edeline, April twenty twenty-four, nang may makitang bukol sa likod ng mata ng bata nang ipa-M R I ito. Hindi pa man lumalabas ang resulta, ay inoperahan na daw ito dahil baka lumala pa at lalong kumalat.
Matapos ang operasyon, naging maayos naman ang kondisyon ng bata. Yun nga lang, nang lumabas ang resulta, may stage three retinoblastoma na pala ang bata. Sumailalim naman sa chemotherapy si Lucas, pero naging mas agresibo ang kanyang cancer at agad itinaas sa stage four.
Ang hirap po sa aming magulang. Na ganun po yung sitwasyon niya. Sobrang laki na po. Hirap na hirap na po siya eh. Grabe na po kasi yung paghihirap niya. Sabi nga po ng doktor, kung sakali man lang po ma gumaling po siya dun sa radiotherapy, okay lang po kahit nabulag na po siya at nabingi. Yun po kasi yung epekto sa kanya mangyayari.
Mahigit isang buwan na si Lucas sa Jose Reyes Memorial Medical Center at kinakailangan niya ng tulong para sa gastusin sa gamot at sa radiotherapy. Ang mga magulang nito'y wala ngayong permanenteng trabaho dahil kailangan nilang bantayan ng kanilang mga anak.
Sana po matulungan po nila kami para po talaga po kailangan po talaga ng anak ko ng tulong financial po talaga. Gawa po at hirap po kami sa buhay. Wala po talaga kami gawa ng tatay niya, hindi rin po makapagtrabaho. Dahil po yung iba pong anak namin, eh, inaasikaso rin po niya. Gawa po pagka po nakapagtrabaho po siya, pag sa tuwing po na-hospital yung anak namin pong may cancer, lagi po siyang natatanggal pag nagpapaalam siya.
Kahit may stage four cancer sa edad na apat, patuloy na lumalaban ang batang si Lucas. At dyan naman humuhugot ng lakas ang kanyang mga magulang.
Kahit po kami magdildil po ng asin, basta lang po gumaling po yung anak ko. Wala na pong iba.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Sa mga gustong tumulong po kay Baby Lucas, mga kabrigada, bukas po tayo ha. Ang ating pong uh, GCash number ay zero nine five six, seven seven four, two one six one.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Happy weekend na po mga kabrigada. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.